Hi guys! So, gagamitin ko ngayon yung kadarating lang na rejuvenating na binili ko. So, pangalawa ko na tong rejuvenating set. So, anyway, naubos na yung una ko, kukunin ko. Yan. So, ito yung luma. Sinisimot ko na lang to. <laughs> Meron pa kasi, sayang naman. Ito yung luma na ano. Ayan. Last na to, wala na. Simot na siya. And, ang ginagamit ko palang tissue yung ginagamit ko, yung sa Gaifel na tissue. Ayan, tissue na Gaifel. Kasi, naubusan ako ng cotton pad. So, ito yung muna yung ginagamit ko. Alam niyo, maganda rin tong tissue na to. Hindi siya napupunit. <laughs> Hindi siya napupunit katulad ng ibang tissue na kapag nilagyan mo ng ano, napupunit siya. Ito hindi. Ayan. So, ito yung bago na binili ko. This one, ayan, may bago na siya. Ubos na yung aking second bottle. Ito na. And, ito meron pa ako nito. Wait lang. Hindi ko nauubos to kasi meron akong ginagamit na, ano, yung isa nito. Pero naubos na rin, itapon ko na. Hindi ko mahanap. Ang gagamitin ko is yung sunscreen. Kasi tanghali. <laughs> Ayan, sunscreen. Kahit hindi ako lumalabas ng bahay, ginagamit ko yung sunscreen. Ang ganda ng sunscreen nila, guys. Gusto ko yung sunscreen. Ayan. And then sa gabi, kapag gagamit kayo nito, meron silang night cream. Yun ang ilagay ninyo, yung night cream. So, umaga naman ngayon. Kaya, ginagamit ko sunscreen. Ayan. Sayang. Ito yung night cream. And ito guys ha, bumili din kayo nito. Maganda to sa mukha. Yung kanilang foaming facial wash. Maganda yan. And then, bumili din ako ng Kojic nila para pang sabon ko sa katawan. Maganda yung Kojic ng Brilliant. So, nagsisi ako at ngayon ko lang tinry yung mga Brilliant. Maganda talaga yung Brilliant. Ayan. So, kung gusto nyo bumili, ilalagay ko yung link dito. Click nyo lang yan.